Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
Dahil dikitan na ang labanan ng IDF at Hamas sa loob ng Gaza, ibig sabihin ay nalalapit na ang katapusan ng Hamas dahil unti-unti nang nawawasak at sinisilyuhan ng IDF ng kanilang sponge bomb ang bawat tunnel na kanilang matagpuan. Para sa kalaban na grupo ng Israel sa timog na bahagi ng Lebanon ay hindi ito katanggap-tanggap, ganon din sa Iran na siyang taga-supply umano ng mga kagamitang pandigma ng Hamas. Hindi pwedeng maubos ang Hamas sa loob ng Gaza na siyang tagadala ng perwisyo at terorismo sa loob ng Israel. Sila ang mayat mayay nagpapalipad ng mga rockets at nandudukot ng mga sibilyan na Israelita para gawing kapalit sa mga kasamahan nilang nasa bilangguan ng Israel, o kung hindi man ay para lang saktan ng Israel dahil sa bawat bagay na nangyayari na nakakasakit sa Israel ay ikinakatuwa at ginagawang tagumpay ng mga grupong galit sa kanila at gusto silang mabura sa mundo. Hindi gumana ang ginawa nilang estilo na magtago sa mga lugar na puno ng sibilyan para kondinahin ng buong mundo ang Israel sa bawat operasyon nila na may mga nadadamay ng mga sibilyan. Pati mismo kapwa nila Muslim sa iba't ibang bansa ay hindi pumayag sa mungkahi ng Iran na patawan ng sanksyon at itigil ang pagbenta ng langis sa Israel. Kaya wala nang magagawa pang Iran kundi ang pagganahin ng sunod nilang plano. Ito ay ang pag-eksena ng grupo sa Lebanon na kanilang suportado. Binakbakan na naman ng Hezbollah ang Israel ng kanilang mga missiles, kung kaya't binomba na naman sila ng mga Hudyo. Pati ang mga kagamitan nilang itatransport pa lang sana mula sa Iran ay pinulbos na ng Israel nang ito'y nag-stop over sa Syria. Aminado ang Hezbollah na ang ginagawa nila at gagawin pa ng mga pang-aatake sa Israel ay para umano mapilitan ng mga ito na itigil na ang opensiba sa Gaza. Ayaw ng Hezbollah na tuluyan ng maubos ang kanilang mga kapatid na Hamas, na wala nang may natitira pang pagpipilian kundi ang lumabas sa kanilang lungga at napipilitan na lang na makipagsabayan sa IDF. Wala pa ring ceasefire na napagkakasunduan dahil sa hindi pumapayag ang Israel sa mga hiling ng Hamas, lalo na ang pagpapatigil sa kanila ng paggamit ng kanilang mga drones para mag-surveillance sa galaw ng kalaban. Pulbos ang inabot ng isa sa mga pinaniniwalaang bahay ni Yahya Sinwar dahil ayon sa Israel ay ginagawa itong headquarters ng Hamas.
Walang ulat kung nayari ba o nakatakas si Yahya Sinwar na numero 1 sa listahan ng IDF na dapat nang tudasin. Nakasalalay sa bawat kalaban ng Israel ang desisyon kung ano ang gusto nilang mangyari dahil ayon sa Israel ay re-resback sila ng makailang beses na mas mabigat kesa magagawa ng kalaban nila sa oras na may gagawin silang hindi maganda sa lugar man o mga taong naninirahan sa Israel. Walang preno na sinabi ng isa sa mga opisyal ng Air Force IDF na kanilang wawasakin ang kahit na anumang pasilidad ng kalaban sa loob ng Lebanon sa oras na may magawa itong hindi maganda sa lugar ng mga Hudyo. Kahit ano na lang basta't makakaapekto sa bansang Israel ay gagawin ng mga kalaban nito. Katulad na lang ng pag-hijack ng mga rebeldeng Houthi ng Yemen sa isang cargo ship. Naglalayag ang nasabing barko na Galaxy Leader sa Red Sea mula sa Turkey papuntang India nang bigla na lang itong sinundan ng helicopter sakay ng mga rebeldeng Houthi. Nang makapaglanding sa deck ng barko ay kaagad nilang pinasok ito at tinutukan ng mga crew ng barko. Dati nang sinabi ng grupo na ito na kanilang tatargetin ang kahit anumang klase ng barko na nasa Red Sea na pagmamay-ari ng Israel o kahit na anumang nasyon na sumusuporta sa mga Hudyo. May 25 mga crew na sakay ang hinijack na barko. Ilan sa mga crew nito ay nagmula sa bansang Ukraine, Mexico, Bulgaria at siyempre sa Pilipinas. Ayon sa Houthi, ang barko raw na kanilang inakyat ay may kaugnayan sa isa sa pinakamayamang tao sa Israel na si Abraham Rami Ungar. Pero ayon sa Israel, ang cargo ship na Galaxy Leader ay pagmamay-ari ng mga Briton na ino-operate ng mga Hapon. Kaagad na nilagyan ng mga rebeldeng Houthi ng bandila ng kanilang bansa na Yemen at Palestine ang ibabaw ng barko habang dinadala nila ito sa kanilang teritoryo sa Yemen. Nakikipag-ugnayan na umano ang bansang Hapon para agarang marilis ang barkong kanilang ino-operate kasama ng mga crew nito. Kung totoong walang kinalaman ng Israel sa hinijack na barkong ito at wala ring mga Israelitang kasama sa mga crew ng barko, ibig sabihin ay palpak ang intel ng mga Houthi. Asahan natin na magkakaroon pa ng ilan pang pangha-hijack sa ilan pang mga barkong dumadaan sa Red Sea dahil sa ito nga ang banta ng Houthi hanggat hindi tumitigil ang Israel sa kakapisa sa mga kapatid nilang Hamas. Delikado ang mga barkong dadaan doon na ang kanilang mga crew ay nagmula sa mga bansang sumusuporta sa Israel dahil siguradong madadamay ito sa galit ng Houthi. Ikaw, gusto mo bang durugin na naman ang Israel ang mga rebeldeng Houthi?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.